So muli mga idol, mga guys, tayo po ay magkukwentuhan na naman ngayong gabi. Binabati natin ang lahat ng magandang magandang gabi. So may kwento po tayo na ngayon na medyo nakakatawa kung tatawa kayo. Pero kung hindi naman at walang ganang tumawa, okay naman. So ang kwento natin ngayon mga guys ay tungkol sa mag-ama. Ayan. Yeah, tungkol sa mag-ama na kung saan ang kanyang tatay ay matataas ang pangarap. So kaya nangangarap siya, nung nangangarap siya pati anak niya, kinausap niya dala sa kanyang pangarap at plano na mag-aasenso. Kaya mga guys, tuloy na tayo sa ating kwento. One time, one day, ito yung nangyayari. Nung nagpahinga ang mag-ama, dahilan nga doon sa kanilang basakan, siyempre mayroon din kabuhayan ng mag-amang ito, ngunit matataas talaga ang pangarap niya, no? Kaya nung nagpahinga na sila sa puno ng kahoy, hindi ko lang alam kung ano nung klaseng kahoy. Basta doon sila nagpapahinga, sabi nga ng tatay niya sa anak niya, "Anak, makinig ka ba? Bakit tay?" sabi ng anak. "Kasi may plano ako na mukhang mabilis lang ang pag-asinso natin ito." Kaya sabi ng anak, "Ano yan tay ang plano mo?" "Ganito anak, may naisip akong magandang paraan." "Anong paraan yan tay?" sabi ng anak niya. "Ganito, siyempre nandito tayo sa ang kabuhayan natin ay nasa basakan, magsaka. Ibig sabihin, ang hanap buhay natin, focus tayo dito sa sa takas. No? Ibig sabihin ng tatay, eh, siyempre doon sila focus sa takas, no? Hindi sa dagat. No? Focus sila sa takas. No? Ano ba takas? Bukid, ayan, parang bukid. So sabi ng ama niya sa anak, sabi niya, anak, ganito na lang, siyempre may sapa din itong ating ano, may konting ilog at saka may sapa at saka maraming dalag, di ba anak? Sabi naman ng anak, sabi niya, opo tay, maraming dalag dito sa sapa natin. So sabi ng tatay niya, naisip ko anak na ganito ang gawin natin, gagawa tayo ng ano, gagawa tayo ng parang bubo trap, no? Parang ang tawag dyan sa Bisaya, Ilonggo, ang bubo trap. Sa banda sa mga sapa na yan, sa amin taon, taon. Hindi taon na year, ha? Hindi taon, kundi taon. Ibig sabihin parang bubo trap, no? Parang pinapasok ng isda yan. Pag nakapasok ang isda doon, hindi na makalabas. So anong magandang gawin natin tayo? Siyempre anong magandang gawin? Di gawin natin eh, kahit dalawa lang muna ang gagawin natin. Siyempre pag sakali na medyo maganda, di pag ibinta natin, may kamahalan naman ang dalag eh. Siyempre hindi lang dalag ang papasok dyan, baka may ano pa, yung palos, yung tawag kasili, yan. So medyo maganda rin pala yan tayo, no? Siyempre, no? May kamahalan sa palengke, sa merkado yung dalag, kaya kailangan gagawa tayo ng bubo trap na dalawa. Ngayon kung makakahuli ng ano yan, palagay natin tag 5 bawat isa, di may 10, ilang kilo na yon. Ay, maganda nga pala, sabi ng anak. Oh, sabi nga, maganda nga pala yan tayo plano mo tayo. Siyempre, ang plano natin ganun para magkaano tayo, magkapira tayo agad. Di anong maganda natin gawin tayo? Di maglakad na tayo sa puno ng kawayan natin at saka manguha na tayo ng kawayan para maisagawa na natin at masimulaan na natin tayo.
Sabi naman ng tatay, oh, sabi ng tatay, huwag ka muna mamadali ba? Huwag ka ba mamadali? Iplano natin ng maganda. Kaya ano bang plano tay? Kasi siyempre, simulan na natin para masubukan natin kung talagang maganda yung plano mo. Sabi naman ng tatay niya, huwag ka ba magmamadali? Masyado ka talagang nagmamadali ah. Di sabi ng anak, di ano, tay, sige, iplano mo na maganda ngayon anak, ganito. Pag magkaroon na tayo ng 10 dalag, di may kita-kita na tayo, gagawa na naman tayo ulit para may pambili tayo ng tali. At saka gagawa naman tayo ng dalawa, di ngayon kung makakahuli yan ng bali apat sa taglima, di ilang kilo na yon, di may kita-kita na tayo. Ngayon tayo, ano pang mangyari ngayon? Medyo maganda-ganda, di gawin natin 10 piraso ang ating bubo trap. Di kung makasampu na, di tag ilang kilo na yun, di may kamahalan na yun sa palengke, di may pera na tayo, di ba? Ang gaganda pala tayo, sabi ng anak, ang gaganda pala ng ano, ng plano natin, ano, at saka pangarap. Hindi lang pangarap, gagawin natin yan. So iplano natin na maganda para mas maganda na bago tayo kikilos, nakaplano. Ay di ganun tayo, ano pang mangyari ngayon kung maka 10 tayo kabubo trap, maka 20 o maka 50 piraso, di medyo maganda-ganda at medyo maganda ng huli natin at may pira-pira na tayo niyan. Ngayon tayo, di ano pang gagawin natin, sabi ng anak, di pupunta na tayo doon sa ano, pupunta na tayo sa puno at magsisimula na tayo sa ano, sa paggawa. Huwag ka munang magmamadali pa. Sabi ng tatay, huwag ka muna magmadali pa. Iplano natin ang mga maigi, no, nung maganda na pagplano para sigurado. Ngayon, sabi ng anak, di ano pa ang dapat planuhin? Ganito. Ngayon, kung maka ano na tayo, maka 50 piraso, di maka medyo maganda huli natin, medyo magandang kuha natin, di ilang kilo na yun, di malaki-laki na kikitain natin, gagawa tayo ng another 50, di 100 na. Ngayon, kung maka 100 na tayo, ilang kilo nang makukuha niyan? Ha? Di ang dami na, di ilang kilo na yun, di malaki-laki na. Ay mantakin natin kung magkano yung kilo niyan sa palengke, hindi na natin sure kung magkano na kaya ang kilo niya. Di may kamahalan na ngayon ang alam ko. Di medyo mapira-pira na tayo niyan.
Sabi na naman ng anak niya, kita na tayo, mag-ano na, tara na, pupunta na tayo dun sa puno, magsisimula na tayo. Huwag ka ba magmamadali? Masyado ka talagang nag-aapura. Planuhin natin ang maganda. Di ano pa tayo ang mga plano? Ganito, ganito. Kung medyo maganda na huli natin, di huwag ka nang, ano ha, ikaw na lang mag-stay dito sa ating bubo trap dahil ako ay magninegosyo na. Ngayon, kung hindi man sakali hindi matuloy ang plano ko na magninegosyo, ang gagawin ko na lang, bibili tayo ng jeepney na di pasahero. Eh, di maganda tayo. Maganda kung ganun, no? Maganda kung ganun. Di, pag may jeep na tayo, di dalawa tayo. Ikaw driver tayo, ako naman konduktor. Sabi ng tatay, huwag ka nang sumama at huwag ka na doon. I-maintain mo na lang yung ating bubo trap para sakali dagdag kita. Ikaw na sa bubo trap natin, ikaw na sa bubo trap natin, ako naman sa jeepney natin. Di mas maganda. Malaki-laki ang kikitain. Sabi ng anak niya, ako na lang tayo magkonduktor, ikaw ang driver para isa lang kita, buo ang kikita. Kinikita natin buo. Tsaka may bubo trap pa tayo, di yayaman tayo niyan tay. Sabi ng tatay niya, huwag kang matigas ang ulo, huwag kang magkonduktor, bata ka pa, minor de edad ka pa, hindi pa pwede, hindi pa pwede. Hahanap na lang ako ng tao, hahanap ako ng tao para maging konduktor kasi mahirap na pag ikaw magkonduktor, maliban na minor de edad ka pa, baka mahulog ka pa, di hindi maganda. Sabi naman ng tatay, ng anak niya, ako na magkonduktor tayo para pag-uwi natin galing maggrahe na tayo, di saka na lang natin puntahan yung ano, bubo trap natin para doble ang kita, sabi ng tatay niyo. Matigas talaga ang ulo nitong anak ko nito. Sinabihan na kita na huwag ka magkonduktor kay baka mahulog ka. Hindi naman tay, sabi ng anak, hindi naman, mag-iingat din ako. Sabi ng Tatay niya, huwag matigas. Kinurot-kurot niya ang kanyang anak hanggang sa umiyak at tumakbo at umuwi. Sayang, sayang na pangarap na walang katuparan. Hindi pa nga nakagawa ng bubo trap. Nakurot na ang anak. Pangarap pa lang nga na magkaroon ng bubo trap at marami ng dalag maibenta hanggang sa magdami. Eh kaso nga lang, hindi pa nagawa ang bubo trap. Nagbili na ng jeep at baka mahulog ang anak, iniwasan hanggang sa nakurot. Yan mga guys, mga idol, yan ang ating kwento ngayong gabi. Tungkol sa mag-ama at tungkol sa ama na nangangarap na yayaman at malaki-laki ang kikitain, nangangarap hanggang sa nasaktan ang anak sa kanyang pangarap. Kaya mga guys, hanggang dito na lang ang ating kwento. Sana'y nagustuhan ninyo at naganahan din sana kayo dyan. Baka hindi kayo naganahan, ha? Magpagana-gana din kayo. Kasi habang nagkukwento tayo, ang daming mga lamok. Kaya medyo ang ating pagkukwento ay putol-putol sa dahilan na habang nagpapasarap tayo ng kwento, masasarap din ang putot ng lamok sa atin. Kaya hanggang dito na lang ang ating pagkukwento sa inyong lahat. Sana'y nagustuhan ninyo. Thank you so much and bye-bye. God bless. Thank you for watching.